Ito ang description ngayon ng ginawang pagyakap nga netong si Bato de la Rosa sa asawa sa butihing may bahay ni dating or former Senate President Migz Zubiri. Niyakap pa netong si De La Rosa. Arte, no? Yung kaartehan niya nakakasarap. Ano ba to? 'Di ba? Nakakagigil na rin eh yung kadramahan na to si Mr. Bato de la Rosa. Magtrabaho ka nga, puro kadrama. 'Di ba? Yakap ni Judas daw. Yung nangyaring yon. May paliwanag naman atong si Bato de la Rosa, natural, gusto niyang madalas ay isalba ang sarili niya sa kanyang mga ginagawang kadramahan, kabalastugan at kung ano-ano pa. So may paliwanag siya na kuno ay wala siyang choice. Ang ibig lang sabihin niyan, wala kang bayag, wala kang sariling pag-iisip kung wala kang choice. Kailangan daw niyang igalang ang desisyon ng partido niya na dapat ay sama-sama sila at isa lang ang boto nila. Di ba? Meron palang ganun. Ano ho, naniniwala pa ba kayo na itong mga partido politikal na kinabibilangan ng mga katulad ni Bato de la Rosa ay may magandang intensyon para sa bansa? Yung mga political parties kasi na yan, sa tingin ko ay para lang sa eleksyon eh. At kadalasan, pag nakapwesto na, wala na namang magandang adhikain yung mga political party na yan para sa ikauunlad ng ating bansa. O, di ba? Yakap ni Judas. Ayan tuloy, napagsabihan ka na yakap ni Judas. Tapos minsan, sa sobrang kadramahan na itong si Bato, gusto niyang lumabas na kahit papano, hero siya. Kasi dito, naku, dinamay pa, oh, sabi niya, De La Rosa said he sought divine guidance before switching sides from Zubiri to Escudero's camp. Talaga? Pati divine guidance ay ginagamit mo para sa kabulastugan mo? Talaga lang? Talaga lang po? Okay. Sabi kasi, De La Rosa confirmed that he was one of the 15 senators who voted to elect. Nung time na yun daw, mayroon ng 14 senators, kaya wala nang pag-asa yung kanilang grupo na sumusuporta kay Migz Zubiri. Wala nang choice daw itong si Escudero. Alam mo naman palang panalo na. Ano ho? E di nag-stick ka na lang sana doon sa kuno ay pagsuporta mo kay Migz Zubiri. Yan ba ay malaking kawalan? Ikaw ba ay pwedeng tanggalin sa partido mo kung ginawa mo yan? Meron ba talagang totoong usapan na kailangan isa lang? Kailangan pareho kayo ng boto bilang magkakasama sa isang partido? Parang medyo kalokohan na ang nangyayari, ano ho? Dahil alam naman natin, ulit-ulitin ko na itong mga ganitong klaseng partido ay para lang sa eleksyon.
Para lang sa eleksyon. My commander, I'm sorry, meron pa siyang ganun eh. I failed to win the war for you. Ayan, kasi pa-hero ka, feeling mo lahat kaya mong gawin. Lahat gusto mong i-impress. Pero, Diyos ko po naman, kumilos ka nang naaayon sa posisyon mo. Dahil wala na pong nai-impress sa iyo, Mr. Bato de la Rosa, nagiging katawa-katawa na lang po kayo. Parehong-pareho ng ugali ni Mr. Robin Padilla, ano ho, na tipong gustong magpa-impress sa mga iniidolo nila. 'Di ba? Gustong maging hero, gustong maging or tingalain. Yun yung iniisip nila eh, na sila ay tingalain. Naku po, ay bago kayo humiling na kayo ay tingalain ng mga kababayan natin, abay kumilos muna kayo dyan. Mag-gain ng karunungan at magsimula sa puntong yon para kayo ay hangaan. Kumilos ng naaayon sa batas, kumilos ng naaayon sa kapakanan ng ating mga kababayan at ng ating bansa. Yun nga, ako, kaya daw siya naiyak, hindi dahil sa sama ng loob, nahiya daw siya kay dating President or Senate President Migz Zubiri, nahiya daw siya. Yung salitang hiya, di ba po matagal na kayong wala niyan? Wala na po kayong kahihiyan. Pero bakit sa puntong ito ay bumalik na naman na kayo kuno ay napaiyak dahil nahihiya sa isang kaibigan? Talaga lang? Diyos ko po, kaya po kayo ay binabatikos at pinag-uusapan ng mga netizen. Hindi naman dahil sa pagboto nyo, hindi dahil sa boto nyo, yun po ay dahil sa sobra nyong ka-OA-yan, napakarami nyong drama at kung ano-ano pa. Hindi na talaga kayo bagay dyan sa pwesto nyo. Good luck!